Magandang araw sa inyong lahat. Tawagin niyo na lang akong Jeric. Hindi ko tunay na pangalan. 21 years old. Naninirahan sa Cavite, fresh graduate at kasalukuyang naghahanap ng trabaho. Nangyari ang istoryang ito 10 taon na ang nakakalipas. Bagamat sa Cavite na ako lumaki, tubong Abra ang aking nanay. Kaya tuwing summer at walang pasok sa eskwela, lagi akong pinagbabakasyon ni Mama sa Abra kasama sila Lola. Sa pagkakatanda ko, ako ay grade 5 noon. At sa lahat ng bakasyon ko tuwing summer sa Abra, ito yung bakasyon na pinaka hindi ako excited dahil kailangan ko nang magpatuli. Isang linggo bago matapos ang school year ay hindi na ako pinapasok ni Mama. Sabi niya, may sakit si Lolo at walang katuwang ang aking lola sa pag-aalaga. Hinatid ako ng tatay ko sa Abra noon gamit ang sasakyan ng kumpanya kung saan siya nagtatrabaho bilang driver. Ibinaba niya lang ako kila Lola at umalis din siya agad dahil kailangan niya pang pumunta sa Ilocos Norte para dalawin naman ang kanyang kapatid na may malubhang karamdaman. Pagdating ko, ramdam ko na agad na malungkot ang aking lola. Denumero ang kanyang mga kibo at kilos. Sa katunayan ay hindi niya ako pinansin nung nakita niya akong dumating. Medyo nag-aalala ako dahil hindi naman siya ganun. Kadalasan, pagdating ko, ay agad niyang kukunin ang mga gamit ko at kakamustahin ang pag-aaral ko. Si Lolo naman ay nakaratay lang sa kama at inuubo. Simple lang ang bahay ng lolo at lola. Walang living area. Isang maluwag na kusina agad ang makikita at lutuan na dekahoy pagpasok ng bahay.
May isang dining table na gawa sa kahoy, 6 na upuan at ang sahig ng buong bahay ay semento lamang kaya kailangang nakatsinelas pa din sa loob ng bahay. Ang TV na binigay naman ni Mama at Papa sa kanila noong nakaraang Pasko ay nasa kusina lang din. Sa kabilang banda ay may isang kwarto na may katamtamang sukat kung saan natutulog ang lolo at lola. Meron din isang banyo na medyo hindi pa ganoon kaayos. Semento ang sahig, may isang malaking drum na iniipunan ng tubig dahil walang gripo sa banyo, at ang bowl ay walang flush. Sa loob naman ng kwarto ay may isang kama at naglalatag na lamang ako ng kutsyon sa sahig sa tuwing nagbabakasyon ako dito. Unang gabi ko sa Abra. Patay na ang ilaw ng kwarto at kami ay patulog na nung napansin kong walang tigil ang pag-ubo ni Lolo. Antok na antok na ako at gusto ko na sanang matulog dahil pagod na pagod ako sa biyahe pero hindi ko magawa. Ang lala ng ubo ni Lolo at halos hindi na siya makahinga kakaubo. Bumangon ako sa pagkakahiga at nagbukas ng ilaw. "Lolo, okay ka lang po ba?" Sambit ko. Ngunit hindi siya sumagot. Sa halip ay tumalikod lang siya at patuloy na umuubo habang nakatagilid. Tinignan ko si Lola na akala ko ay tulog na, ngunit siya ay gising pa pala at malayo ang tingin. Wari malalim ang iniisip. Tinignan ko kung saan siya nakatingin, pero sa pader lang naman. Tinawag ko siya. "La, si Lolo, grabe na po ang ubo." Hindi siya umimik. Kaya lumapit na lang ako kay Lolo at hinagod ang kanyang likod. Hinipo ko ang kanyang noo at leeg. Inaapoy siya ng lagnat. Tinawag ko ulit si Lola, ngunit wala pa din siyang kibo at nakatitig lang sa pader. Nag-umpisa na akong matakot at kabahan. Pakiramdam ko ay kailangan ko ng humingi ng tulong sa kapitbahay at tawagan sila Mama. Habang hindi ko alam ang susunod kong gagawin, biglang bumuhos ang malakas na ulan na may kasamang kulog at kidlat. Lalo akong natakot. Nagdesisyon akong lumabas ng kwarto para kuhanan ng tubig si Lolo at tignan kung meron akong pwedeng puntahang kapitbahay.
Ngunit paglabas ko ng kwarto ay biglang kumulog ng malakas at nawala ng kuryente. Sobrang dilim at hindi ko pa alam kung saan nakalagay ang kandila. Takot na takot ako, pero sinubukan kong hanapin ang kandila. Bawat kidlat na may kasamang kulog ay nagkakaroon ng kaunting liwanag ang bahay. Halos naikot ko na ang buong bahay ngunit bigo pa din akong makakita ng kandila. Nagdesisyon na akong bumalik sa kwarto para tanungin ang lola kung saan ba nakalagay ang kandila nang biglang sa awa ng Diyos ay makita ko ang isang gasera sa ilalim ng lutuan katabi ng isang posporo. Agad ko itong kinuha at sinindihan. Pagkasindi ng gasera ay pinatong ko ito sa hapagkainan at kumuha na ako ng baso para lagyan ng tubig para kay Lolo. Patuloy pa din ang malakas na buhos ng ulan. Iniwan ko na ang gasera sa hapagkainan dahil halos napaliwanag naman nito ang buong bahay. Habang binubuksan ko ang pinto ng kwarto at hawak ang isang basong tubig, ay nagsalita ako. La, iwanan na po muna nating bukas tong pinto ah. Brown out kasi, yung gasera nandun po sa lamesa sa labas. Ngunit nung tuluyan na akong makapasok sa kwarto, ay hindi ko na makita sila Lola. Hinanap ko sila. Lolo! Lola! Nasan kayo? Sambit ko. Sa isip ko, imposibleng mawala sila. Hindi ko naman sila nakitang lumabas. Lo! La! Sigaw ko habang palabas akong muli sa kwarto para hanapin sila. Paglabas ko ng kwarto ay biglang may kumatok sa mismong pinto ng bahay. Agad ko namang binuksan ang pinto at habang binubuksan ko ang lock ng pinto ay nagsasalita ako. Sabi ko, "Lola, saan po kayo galing? Bakit po kayo lumabas? Umuulan na po oh, tapos nag-brown out pa dito." Ngunit pagbukas ko, laking gulat ko, hindi sila Lola ang kumakatok. Nakita ko si Papa, basang-basa sa ulan.
Anak, pasensya ka na. Hindi ko alam ang nangyari. Tumawag ang mama mo nung nasa biyahe na ako pa Ilocos. Wala na ang lolo at lola mo. Nahulog sa bangin ang sinasakyan nilang tricycle kaninang umaga. Pupunta sana silang ospital para ipa-check up ang ubo ng lolo mo. Pero naaksidente sila. Binawian sila ng buhay bago pa tayo dumating.